Yun daw hong mga transcript ng ah, Senate hearing noong Monday, oh, well, ayaw, hindi ibibigay sa I C C, pero indirectly may message na kung hindi namin maibigay sa inyo yung transcript, i-extract nyo na lang doon sa <laughs> online.
Oo.
Yun ba'y pwedeng gawin ng ating gobyerno o ng I C C para ho magkaroon sila ng ebidensya o kaya kaso laban sa dating Pangulong Duterte?
Alam mo, Jed, uh, Pat, peace as much as possible, no? Ako'y nalulungkot din sa nangyayari sa ating bansa ngayon.
Mm.
Mm-mm.
Parang napakaaga nung <clears throat> political squabble, itong bangayan sa politika, no?
Hmm.
Um, entering pa lang sa two and a half o magti three years pa lang ang, ang uh, Administrasyong Marcos, nagkahiwalay na, no?
Yeah.
Yung uh, unity team, no?
Unity team, disunity team na.
Ang, ang aga. Disunity team na.
Mm.
Although I'm not part of it, no? Hindi ako part niyan. Alam niya, Pat Phil, independent ako nanalo.
Independent ka nga, mm.
Pero ako kasi, um, matatanggap ko yan kung halimbawa last year, alam na natin yung political season na, hanggang twenty twenty-seven.
Oo.
Pero sayang itong five years, sana productive tayo kasi ang dami pa nating dapat uh, uh, tutukan, ang dami pa nating problemang dapat um, bigyan ng pansin, no?
Oo.
Ako po, eh ako, naging subject na naman ako, naging controversial ang aking statement kahapon, pero I would rather work and uh, look at the problems.
Mm.
Halimbawa, itong Universal Healthcare Act, no?
Yeah.
Uh, ito pong uh, advocacy ko, yung infrastructure development. Ang dami pa ho nating kailangan. We have a lot of catching up to do with our ASEAN neighbors. Sa pag-iwanan na ho tayo eh, no?
Oo, oo.
So, para pag merong hong ganitong bangayan sa politika, syempre kahit papano ito ay nakakaapekto po sa nangyari sa ating bansa. Yung po sa akin pong statement, gusto ko lang hong liwanagin na lumabas kasi parang pinatitigil ko daw itong uh, uh, hearings.
Mm. Hearings.
Hindi po, no?
Oo, oo.
Kasi po, ang sabi nga nila Senator Risa Hontiveros, sa siya po ang uh, isa sa mga ano rito, uh, talagang uh, nagpupush na talagang si Pangulong Duterte at yung war on drugs eh talagang maimbestigahan.
Oo. Managot.
Eh ang sabi ho niya eh parang there is enough uh, uh, evidence already.
Evidence.
Evi, uh, uh, ano no, yung mga revelations were shocking na mismo uh, ano na, kumbaga that's enough already.
Mm.
So sabi ko kung enough na yan, siguro might as well wrap up so we can let the proper agencies already continue the investigation and pursue the case, no?
Hmm. Mm, mm.
You know, in the proper forum, no?
Mm.
So, yun po, hindi po <laughs> natin pinapatigil, pero um kung talagang kina, kung sa tingin niya ay enough na po yung mga shocking uh, revelations, so siguro, kasi po budget hearing na next year eh, pagsimula pag-resume namin.
Relations. Yeah.
So gusto ko, tra- siguro dapat trabaho na, we have to wrap up all of these uh, um, <clears throat> hearings already para uh, magtrabaho tayo because kal- uh, half of our job is to pass the national budget. Wednesday na po ang start ng plenary, uh, Pat P.
Oo.
Pero if there is one thing na naobserbahan ko, maraming uh, shocking revelations na nangyari, pero like him or not, no? Pero for pres si former President Duterte, inako niya yung responsibilidad. Sabi niya, walang iba, ako lang, no? Ako nag-utos lahat.
Mm.
So, you know, um, may mga sinabi siya na sab might be incriminating. It's a subject for debate already.
Hmm. Yeah.
Ah, sabi nga ni Senator Risa, pero para tindigan din niya yung kanyang res- ah, naging aksyon nung siya ay Pangulo, eh, siyempre kahit papaano, eh, dapat din ho nating ah, bigyan ng ano yon, no, ng kahalagahan na hindi siya nagtuturo ng iba, no?
Hmm. Hmm. Correct. Oo, inako na niya, eh.
Kumbaga, the buck stops here with me.
Yes.
Kumbaga, ganun po ang nangyari. Kaya hindi ho natin pinatitigil. Sa tingin ko ay kung sinabi po ng mga ibang senador na, na nandun that uh, there was already um, ample or enough uh, information that was uh, derived from the said hearing.
Hmm.
Let's net together. Sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.